I just see myself.
Okay. Sabi,
What in it?
we're gonna open the package. What is... What are you asking me? What's inside? Sit here.
Thank you.
I'll give you chair already.
Give me some.
Mm-hmm. Okay, you can sit now.
Mm.
So the first one
It's
is this. This is for the car.
uh,
Yeah. This is to use uh, to cover the car.
what's that?
Later.
Okay. <laughs> Ooh, what's that called?
Yeah, see that? Let's see. Yeah.
Like, what's the tongue?
Yeah.
And in the black
Just sit down. So just sit down. Second one is
Google eye.
food chopper. Pakita ko na lang siya bukas kasi matutulog na to eh.
What's that? What? What's that?
Ito pang C R, panlinis ng C R. Gel for the C R. You know the flower? The flower for cleaning the bathroom?
Oh,
This is it.
oh yeah, flower.
Okay. Tapos ito ay panlagay sa oven.
Okay.
Tapos ito ay uh, sa car.
Oh,
Alam ko sa car yan. Tapos panlinis ulit ng C R. Tapos, Angry Mama to clean the microwave.
okay.
This is, what's this, anak?
Um, it's a camel.
Pinili ko din siya. That's not candle. You, I, I'm gonna, open mo, open mo.
Um, okay, me open.
So you can see.
Can see. That's look at that,
What's that? For the baby brother.
baby.
Akala ko maganda, hindi pala siya maganda.
<sighs>
Kaya pala scents lang.
Hmm.
Tapos ito ay for the bottle. Para painitan siya ng bote.
Mm. What inside it now?
Portable siya, de-charge. Painitan ng bote ng bata.
Oh, what's that? What's that?
Don't look.
Um, what?
Because I have a secret here.
Secret? What secret look like?
Mm-hmm. See, portable siya, de-charge.
Um, Google eyes, Google eyes, Google eye, Google eye, Google eye.
Ayan, painitan siya. Tapos ito ay,
Like what that?
I don't know, anak.
Mm.
May mga inad ako kasi for cents lang siya eh. Kaya ano, binili ko eh.
Ooh.
Ito, hindi ko alam. Nakalimutan ko na.
It does.
Hanapin ko na lang siya.
That's a net.
Tapos ito, ito lang talaga yung bibilin ko.
That's my net. That's your net. That's That's yours.
Oo. Ito lang talaga yung bibiling ko.
What that?
Tempered glass siya ng D J I um, Os, Pocket Osmo. Wait!
Mm.
Tapos, environmental friendly. Ito yung L C D na writing book kasi naregaluhan si Christos nung birthday niya.
Yeah.
Ngayon wala si Tysos.
Mm.
Binilang ko si Tysos. Pero mas maganda yung regalo kay Christos eh. Okay lang naman siya. Ah, okay lang naman. Ito yung L C D. Parang nag two dollars lang ata siya. Mas malaki yung kay Tais, kay Christos. Ay!
What that?
Can you get the pen?
Hmm?
That's the same thing. Your same toy. Get the pen.
My toy.
Mm-hmm.
My thank you.
Remember, you have this too?
Have this. Thank you, mommy.
Yeah, para tig-isa na kayo ni ano, ni...
Thank you, mommy.
Oh, para hindi na kayo mag-aaway ni Tysos, di ba?
Ooh, hot. But hot.
Pero mumurahin lang yan.
Ooh.
Tapos ito yung pag maglilinis ka ng kuko.
But hot.
nineteen cents ata siya. Tapos ito yung binabakat. Activity rin nila. Babakatin pag magdo-drawing.
Me for the bird. <laughs> Me for the bird.
Three.
And my face, my big face.
Tapos ito, uh, sa lababo. Itatry ko to sa lababo.
Right here, right here.
Kasi ayoko nang umaano yung mga kaning-kaning. Tapos ito sa shower naman siya.
Oh, my nose. It's a nose.
Um, yan, para sa shower.
It's a eye.
Hindi siya sa shower, sa ano. Tapos ito, another din sa lababo.
It's mouth.
Mas mura kasi siya.
It's me, me, a bird. It needs the the the
See? Tapos ito sa prito. Tapos ito yung pangalawa.
It's his goo goo eyes. Goo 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 eyes.
Vacuum cleaner daw to. Sabi, ito yung portable vacuum cleaner na five dollars.
His cleaning it happen out here.
Parang hindi naman ako masyadong believe.
So
Pero maganda yung review niya eh.
that cleaning my my butt.
Portable siya. Tatry ko siya bukas.
<laughs>
Yan. Sa kotse lang.
It doesn't my butt.
Pang ano lang ng kotse. Itatry ko siya tomorrow.
It's his body look like that on.
Eto, bumili talaga ako nito kasi meron na ako nito. Tapos, nag seventy-nine cents siya.
Me,
Bumili, bumili pa ako.
it's his his his
Eto yung sabitan ng
leg leg.
mga ano to sa cabinet eh. Yung mga may, may mga ano. Gagawin ko to sa kwarto ng mga bata. Lalagyan ng mga car toy nila. Ayan.
What that?
Isa, isasabit ko yung mga ano nila, yung mga car, yung mga maliliit na car toy para naka-separate siya.
Parang fifty-nine cents sa ata yan, kaya binili ko.
Nine. Daddy and like that one.
Tapos ito, another panlinis ng sulok-sulok.
It takes me my bed.
Mga panlinis lang, mga ano, na mura lang.
Mommy, after that daddy, that daddy, after
Tapos sa C R ulit. Galing mo talaga. Tapos ito sa pader, bumili na ako nito. Nagustuhan ko siya, kaya bumili ulit ako. seventy-nine cents.
Ooh, ow.
Yeah, you can use this tomorrow. I'll teach you tomorrow, okay? But you have to sleep first because it's so late.
Chicken. Yeah. I want Wi-Fi.
Ah, ito, Wi-Fi router. Wi-Fi router.
There's some more in it.
Kumuha ko ng Wi-Fi router ulit. Tapos, ito yung para sa likod ng kotse. Yung mga lalagyan. Ilalagay ko yan sa kotse.
Okay. This one.
Magta-travel kami. Para lalagyan din siya. Tapos, um, double side tape sa mga, ano, pag meron kang didikit. Ayan, fragrance, ano to, sa cabinet. Pero gagawin ko siya, lalagay ko siya sa banyo.
Playground.
Another panlinis. Panlinis. Magagamit ko din siya. Pero yung mga ganyan parang disposable lang.
Ooh, I used that in my birthday. I used that in my birthday.
That's for your birthday?
Yeah.
Okay, how about these clothes? I know this clothes is from your birthday, anak.
Oh, yeah.
I got this for you and Tysos. Eto mga to, nakasale siya sa sa
What? Why the open? It's open.
ano siya nakasale. Careful. Careful na.
Oh, oh my, my button.
Okay, put that here.
You wanted to play.
Tapos,
You did, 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 did,
thirty at saka forty and sixty na yung kinuha ko. Kasi, kailangan nila. Nagsisale siya. Ang kinuha ko yung pwede nang gamitin kahit summer. Um,
oh, for cat.
ito is t-shirt na sixty. Pero sa tingin ko, kasyang-kasya na to.
I inside Google eyes.
Ah. May nga, anak. Oh, okay.
Google eyes.
Nakasale siya, pero ang original niya is
Google eyes.
thirty dollars sa tatlo.
One. Google eye.
Mga car siya, car. Ah, yan, sixty yan.
Google. Patrick the Google eye.
Tapos, to kay Tysos, thirty ang kay Tysos, pero two years old lang siya.
Mommy, that's Google eye. That's Google eye. And that's a Patrick.
Yeah, oo nga, no.
Yeah, what see that in my gift?
ten dollars fifty, pero mura lang ko nabili siya eh. Ito, mama's boy, kasi mama's boy siya.
Okay.
Tapos, eto, binuksan na nila yung iba, twelve dollars.
Huh? That's not working.
Yan. Then, five T para kay Christos.
five T ulit.
Huh? Where to put that?
Pero si Tysos, hilig niya din suotin ang kanyang damit ng kuya niya. Ito kay Tysos. Hindi na kasi available yung mga size ni Tysos eh. Pa, paubusan pag gaganyang sale.
Okay. No, I got Google I a package.
Ayan. Dahil no, nahuli ako eh. Nahuli ako ng ano ng kuha ng sale.
<gasps> Oh,
Tapos to kay Tysos ulit.
okay.
Handsome but trouble. Tapos ito kay Tysos ulit. Ito ang tutti. Okay lang naman bumili ako ng tutti dahil meron pa akong isang anak na lalaki. December ano to eh. Kasi Santa Claus siya. Kaya siguro nag-sale. Yan, pantulog. Kasi dapat naka long sleeve siya na. Parang cotton. Maarte yung balat. Tapos ito kay Atos. Dahil ano naman siya, nine to twelve months naman niya masusuot to.
Yeah. Package.
Sa susunod na ano, pag magtataglamig ulit, yun, magagawa, masusuot niya na ulit yan.
Google I. No, I missed how to get the album.
Thank you guys.
Oh, need to grab thing.
Yan, laro na may konting ligpit. O ligpit na may konting laro. See? Very good, Nak! Good job!
Mommy,
No, it's okay. Ay, I'm gonna close that. Linis na may konting laro. <laughs> Nililinis niya yung mga nahulog sa puno eh. Ang dami pa nak sa middle oh.
help me. Help.
Sobrang sipag mo naman, Tysos, pati yung damo winawalis mo.